Gerald, hiwalayan na si Julia Barretto para kay Arci Muñoz. Usap-usapan ngayon sa showbiz ang balitang hihiwalayan na ni Gerald Anderson si Julia Barretto para sa aktres na si Arci Muñoz. Ayon sa isang malapit na source, matagal nang may hindi pagkakaunawaan sina Gerald at Julia na lalong lumala matapos mabunyag ang ugnayan ni Gerald kay Arci. Sinabi umano ni Gerald sa kanyang mga kaibigan na gusto niyang panindigan ang responsibilidad kay Arci. Lumalabas rin na mas madalas na raw magkausap at magkasama sina Gerald at Arci nitong mga nakaraang linggo. Masakit man ang desisyon, handa raw si Gerald na tapusin ang relasyon nila ni Julia sa maayos na paraan. Si Julia naman ay nanatiling tahimik at hindi pa nagbibigay ng pahayag. Umani ng batikos ang aktor mula sa mga fans ni Julia na nadismaya sa kanyang desisyon. Sa kabila ng kontrobersya, naninindigan si Gerald na mahalaga sa kanya ngayon ang kapakanan ng magiging anak. Inaasahan ng publiko ang kumpirmasyon mula sa kampo ni Julia at Arci sa mga susunod na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.